Mga kagis, oh. Ayaw mo po. Bang, bang! Mamaya. So mga kagis, nandito na kami ng kumpare ko, ng anak ko, at uh, tayo mag-start na po ng ating adventure. Let's go! So mga kagis, oh. Marami yung mga ano, similya ng dalag. Ayun oh. Ayun, nakikita niyo yung mga naglalango yan, mga similya ng dalag yan oh. Dami, nagbubula ano sila oh. Yo mga kagis, ito po. Tatahan na ho kami ng lambat. Pero ito po iiwan muna. Ayun. Ay, iba ko dito. Tingko no. Malaki, medyo malaki. Medyo maganda piraso. Ito na naman yung paborito kong pambugaw oh. Ganyan oh. Dito pambugaw, hindi pa pump na to ay natutuwa, ito yung pambugaw namin. Bumbong. Bumbong, ano? Sabi ko ron, bumbong, bumbong, bumbong. Ang dami ah. Takbuhan eh, kanina. Nagtakbuhan. Aha! Ayun, ang jackpot. Okay nga dito.
Apat na dikit.
Takbuhan eh.
Ganun ba pare?
Hindi mo makakalisin dyan. Takbuhan ho sila dun.
Tayo sasamsam. Dulo.
Bilis mo ah.
Hindi na sila makakabot.
Putang na. Saan nakalpas? Nakatalon. Nakatalon ng isa. Bumalik sa dalawa.
Maganon nga tayo. Kakapahaba ng buko mo.
Hmm. Takot tabi. Ano yung supot? Meron? Nagpipiglas? Ah, mukhang malaki, malaki to ah. Marami to. Oh, yun oh. Isa.
Pero dati, ito, puno na pare.
Ang dami. Ah. Puna.
Pabalas eh. Kailangan babago hangin pare. Diretso.
Bugaw pa, bugaw. Meron pa dyan. Meron? Malalim ang batya. Maganda isang batya natin. Mano, ma mababaw.
Tataw.
Oo. Ito patob eh. Ba, marami naman na. Marami na.
Makaipon tayo ngayon. Sampung tao pare, wala.
Yung mga ilang taan lang to. Ayun oh.
Hindi na naman.
Ay, isa ba?
Sabi mo kung makasampu tayo marami sampung piraso.
Sa isang latag yun oh.
Kabalas, kabalas. Pag ganito hangin pare, kabalas. Pag may Isda, pabalas.
Ah, doon naman. Ah. Doon naman gusto ko yung medyo may hangin. Napapalag oh. Yun. Ayun.
Ito ang pinakamarami dati.
Kinakobra.
Kaysa oo, kasi hindi. Kaysa, sabi na. Kung dito tayo napupunta, naku po, dami, lalo.
Eh, may pumupwesto na rito.
Pare, nakalito.
Wala pala. Lusot. Lusot yung balyena.
Tanggal na
Nabugaw pa ako eh. Ano ko meron dito. Meron pa yan.
Ilang beses mo binilat, pare, dalawang araw.
Dalawa.
Ano nilagay?
Ah, may bilaran ako. Kinulambuan ko. May alangaw eh. Kakainis yung mga langaw.
Sarap sa suka.
Oo. Ah, may bababad ko medyo matagal.
Lagyan mo pare ng ano, magic
Magic. Hindi ko nilagyan eh. Asin lang.
May dumi. So okay na po dito. Tatago. Ano kanina eh? Meron na yan.
Nawala.
Ba na wala? Dadaanan na kanina eh.
Nawala.
Wala ah.
Nawala yun.
Ayun, wala.
Nakatakas.
Ah, wala ho.
Wala pa. Tayo, babalik tayo dati. Buti pa tayo doon sa kabila. Lipat tayo.
Meron dito eh. Wala. Wala pre. Hindi pa tayo. Hindi pa tayo.
Ganyan lang talaga yan.
Diba? Ito, lipat po tayo ng... Dapat pala na, dapat nailagay ko na kanina.
Oo ah.
Lagay natin sa basket, sa bag. Para hindi nasasabit doon sa lambat, na trasado ho tayo. Ay, ba, maganda size oh. Eh, pre, may mga singkwenta na to. Abot ang mga singkwenta. Piraso, sa isang latag lang yon. May pangatlong latag dito. Oo na. Kakana, kakana mo rin itong isa. Oh, marami na to. Yan, lagay ho natin sa bag yung mga isda. Sa atin ba yun? Ayun ah. Oo, ayun, ayun ah. Sa lambat. Ayun ah. Oh, titiglas pa. Ayun ah. Meron, basura. Kala ko isa. Meron yan.
Galing natin mambugaw eh. Ayun. Siya. Dali. Reverse ang tawag dyan, reverse. So, pag tatanggal, reverse. Pag ako malaki, reverse. Kasi hindi kakasya sa net. Aba. Pag pala ako ibabakasyon pre, magpapaano na ako ng net sa'yo. Para meron tayong gagamitin.
Oo, oh, meron pa naman gagamitin pare.
Yo.
Ah, pare, mamuli tayo. <laughs> Ay, ay, mga kasama ko sa sabi.
Ilang, ilang beses mo na akong yaya yata din. Dati no.
Oo, dati noon.
Namingwit ako eh.
Wala ka mo madadali dyan, bingwit.
Yun, bulate. Dinala ako ng, pamang, ng inaanak ko dun sa biga.
Oo.
Yung nga, doon ako nakakita ng namamaril.
Ah. Oh, madalang yung pare. Mauumay ka.
Umay nga.
Kakabantay.
Tapos nandun lang kami sa isang ano, kawayan. Biga na pala yung pinuntahan namin yun.
Hindi ka boundary.
Oo, oh, biga. Sinama ko ng inaanak ko, yung anak ni Pandiak.
Oo.
Mamaril.
May malaki na ba anak ko?
Oo, si Empo, yung inaanak ko. High school na, may dalaga na nga yun eh. Nagtataan ka rin mag-isa.
Pag ganyang ano, isang talang ba? Kami.
Oo.
Ay, isang dalasan pa yan. Haba pa yan. Parang mali tayo dala mo yung pare pare.
Yung naiwan natin yung ano, Pino.
Oo.
Eh, ikaw, balikan natin.
Balikan natin.
Babalik na naman tayo eh. <laughs> Okay lang, may nakahuli naman eh.
Parang malaki nga. Pero hindi, ewan ko.
Hindi, oo nga pare, ito.
Sais to.
Hindi.
Ano? Singko.
Yung komedya.
Eh, yung isa, yun dapat yun. Ah, baliktad ho yung net na. Pero okay lang ho, nakakahuli naman.
Okay, kapal.
Nakahuli naman tayo. Marami-rami na rin. Ayun oh. Kangi. Malaki. Malalaki. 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 Oo. Oh.
Nilalaglag.
May nilalaglag pa nga. Oh, stay tuned po. Babalik ko tayo sa pinanggalingan natin kanina.
Mali ang nakuhang pante.
Hindi, okay lang. So, mga native tilapia at saka uh, arroyo. Yan po sila, oh.